Hi everyone! Welcome again to my channel. And today's video guys ay ito naman yung titingnan natin isa-isa. So yung nakaraan dito ako nag ano, ito sila. So ngayon naman dito tayo sa katabi. And papakita ko sa inyo isa-isa to guys. So yung ano dito, yung iba dito ay hindi ko siya propagation katulad nito. Ito si Chasen. Ayan, binili ko to nung mga bandang April or May. So, bago-bago pa lang siya sa akin. So, ngayon ay nag-ano pa ako, nag-propagate pa ako. So, nung nakaraan guys, pinakita ko to sa inyo na mayroon siyang flower stalk. So, tinanggal ko na yung flower stalk kasi yung mga dahon doon ay ginawa kong leaf propagation. So, ayan. So, ito pinakita ko na to sa inyo. Itong ano ko, ayan oh, meron pa rin ano, meron pa rin siyang ano, si Sedum clavatum or si Sedum Aurora Blue. Ayan. Ito walang pangalan. Ayan. Ayan. Wala siyang name, no name. Ayan. So, tanggalin muna natin to si ano, si Sedum clavatum or si Sedum Aurora. Lagay muna natin sa baba para makuha natin yung iba. So, ito naman si ano, Echeveria Gilva. Ayan. Napakaganda ng kanyang dahon. So, kumukulay ito siya guys ng parang siyang pula. Ayan. During winter time. Ayan. So, medyo malaki na siya ngayon. So, nung binili ko to guys, ano siya, tabingi. Ang pangit niya, tapos leggy. Ngayon ay, ayan, gumanda na siya. So, after one year, ganito na siya. Gumanda na siya ng paunti-unti. So, green na green siya ngayon. Ayan, maganda yung gilid ng kanyang dahon. Oh. Para siyang nagki-clear yung gilid ng dahon. Ayan. Si Gelva. Ayan. And ito naman, ito leaf propagation ko to na matagal na. So, hindi ko talaga to siya pinapalaki. Si ano to, si Subsicilis. Kasi kapag nagpalaki ako ng Subsicilis, lagi silang namamatay. So, ngayon, hindi ko na siya pinapalaki para hindi siya mamatay. So, maganda kasi yung kulay niya. Para siyang bluish and then nagpipink yung gilid ng kanyang dahon. Ayan. So, medyo mayroon siyang damage kasi nga, nung iniwan ko sila, pagka-uwi ko, ano sila, yung uhaw na uhaw sa tubig. Kaya yan, medyo nagka-damage sila yung iba. And ito naman si White Queen. Ayan. Ito si White Queen. And tingnan niyo guys. Ayan. Ang dami niyang baby guys. Ayan.
Diba? Ang dami niyang baby sa ilalim, oh. Naglabasan. Yan. Yan, <laughs> diba? Meron pa dito sa ano, ayan, oh. Ang dami niyang baby na naglabasan. Ayan, si White Queen. Parang yung dahon niya parang may pagka-elegance, pero mas mataba lang siya yung dahon niya. Mas chubby lang siya kaysa kay Elegance. Ayan, si White Queen. So, mabilis pala siyang mag-cluster, guys. Ayan. Ito naman ay leaf propagation ko na Amabel or Ama, Amabile. Ayan. Malaki na siya, guys. So, yung binili ko na mother plant nito noon, maliit. And then, namatay siya sa akin ng pagka-summer. And, ayun, yung natirang dahon, pinropagate ko. So, ito na yung baby na lumabas sa dahon. Ayan. So, malaki na siya. So, gusto ko siyang palakihin kasi meron akong nakitang Amabile na malaki. So, gusto ko din siyang palakihin katulad ng ganon. Gaano siya kalaki. Gusto ko makita yung ganong klaseng ano. So, ito, magkapatid to sila. Ayan. Ayan, magkapatid sila. Meron siyang baby. Ayan. Maganda yung gilid ng kanyang dahon, guys. Nagpipink siya kahit summer. And ito naman, so iano muna natin, iusog muna natin. Kasi kapag nahawakan ko to, itong parang bluish na kulay. Ayan, marami siya, makapal yung farina niya. So, ang pangalan nito ay si Ivory. Ayan, napakaliit nito nung binili ko. Ngayon, guys, ang laki na niya. Oh, ayan, oh. Ang laki na niya. Ayan. So, ito, plano ko siyang ilipat sa medyo mas malaking pot kaysa dito. Kasi, ano na siya, malaki na siya dito. So, meron na siyang ugat na lumabas sa baba. Ayan, oh. Naglabasan na yung ugat niya. So, plano ko siyang ilipat ulit sa medyo mas malaking pot kaysa dito. Ayan. Para lumaki siya ng lumaki. Ayan. Ayan. So, wala pa kasi akong ano ngayon, yung malaking pot. Kaya hindi ko pa masyadong ginagalaw yung iba dito. Kahit gusto ko na silang iripat. And ito naman si Chasen, meron siyang baby. Ayan. Para siyang si Cupid, pero iba lang yung kulay ng kanyang dahon. Ayan. And then, ito, bago ako umalis, ano siya, mataba siya. So, pagka-uwi ko, pumayat siya ng ganyan na. So, okay lang. Kasi parang mas gusto kong ganito yung dahon niya kaysa mataba yung dahon. Ayan.
Si Chasen. Ayan, meron siyang baby sa ilalim. Isa pa lang yata yung baby niya. Ayan. And, ito naman, sino to? Si Panda. Ayan. Si Panda. Hindi ko pa siya nakitang kumulay. Si Panda. Ayan. So, tingnan natin kung anong kulay niya ngayong winter. Ayan. Si Panda. So, sabay silang binili ko. Itong si Panda at si Ivory. Ayan. Magkasabayan sila, guys. And then, ano din, maliit din sila nung binili ko. Ayan. <laughs> Ngayon, kapa, ano na sila, malaki na sila. And ito mga leaf propagation ko na mga ano to. Ayan, oh. Baby finger. Ayan. Mga leaf propagation. So, dati nahirapan akong mag, ano, mag-alaga ng baby finger. Ngayon, maganda pala, minsan-minsan pabayaan mo, no? <laughs> Kasi gumaganda siya, oh. Yung mga dahon. Yung mga dahon, nilagay ko lang dyan. Ayan. Naglabasan sila. Para silang nag-cluster. So, ang daming dahon na nilagay ko dyan. Hinayaan ko lang. So, ganyan na yung hitsura. Ayan. And, ito, si ano to? Si Neon Breaker. Ayan, Neon Breaker. So, mayroon na akong ganito, tatlong Neon Breaker na malaki. Isa na to siya. So, yung mga original na Neon Breaker ko ay namatay na. So, itong mga Neon Breaker ngayon na meron ako ay mga galing lang din sa mga propagation ko. Ayan. So, kahit summer guys, maganda yung kulay ng Neon Breaker. Ayan. Ganyan yung kulay niya kahit summer. So, nagda-darker pink siya during winter. Ayan. Mas makulay pa siya kapag winter time. Pero pag summer, ganito lang yung kulay niya. Ayan. Maganda pa rin siya kahit summer, di ba? Makulay pa rin. So, ayan yung nandito. And then, dahil wala pa akong super bomb. Ayan, nakakita ko ng murang super bomb. Ayan, bumili ako. Ayan. So, napaka-common nito, guys. And then, lagi akong nakakita ng ganito nung nag-start pa lang akong mag-collect ng succulents. Pero hindi ako bumibili kasi nga ang super bomb at yung Purple Delight, akala ko ay iisa lang. So, hindi ako bumibili nito. So, ayun, unti-unti kong nalaman na magkaiba pala sila. So, ngayon lang ako nakabili ng super bomb. Ayan.
Ayan si Super Bomb. Medyo malaki na siya kasi maliit to nung binili ko eh. Ayan, meron na ding baby. Ayan. So, ganyan akong bumili guys. Puro halos lahat mga maliit na succulents ang binibili ko kasi mura kaysa malaki na. Ayan. So, ibalik natin to. Ayan. Dahil medyo malaki na sila, so madali na silang magkasagian. Ayan. Mag-, nagkakadamage yung dahon nila. So, kailangan ko na namang mag-ano, mag-level up ng patungan para ano ba, para magkasya sila. So, ayan, katulad ngayon. Ayan, nahirapan ako mag-arrange. Ayan. Hindi ko na alam kung saan sila ibalik. Ayan. So, balik natin tong si Sedum clavatum dito. Ayan. So, ayun guys. At ito nga palang Sedum clavatum na to ay may kinatings ko na to guys. And then, yung mga kinat ko dito ay nandun sa ibabaw ng aking patungan. Ayan. So, ito ay mga babies na lang. Itong bagong mga pups dito. Lahat ito ay babies lang. Ayan. Tulad niyan, oh. Ayan. Diyan ako nag-cut. Yung pinaka-original na puno dyan. Ayan, kinatings ko. So, itong mga babies na lang. So, ayan yung andito. Andito nga pala. Ano nga pala to guys? Si Scarlet. Ayan. Echeveria Scarlet. Maganda yung kulay niya. Nagpipink na parang dilaw during winter time. Ayan. So, ayan. So, next time, dito uli. Ayan. Pakita ko uli sa inyo to. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. And please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na din ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye-bye!